Yo, what's up? Welcome nga pala sa aking cooking show at ngayon ay pe-prepare natin ang uh, ihahanda ng aking mga alaga. Ayan, uh, meron tayo dito uh, mga talbos ng kamote. Dahil meron silang party mamaya. Siyempre, New Year ngayon, kaya kailangan nila magsaya. Dahil hul ano na, ang huling halakhak. <laughs> Ayan oh. Bale, ito lang, tatanggalin lang natin yung mga dahon. Yan, maraming maraming salamat nga pala sa nag-sponsor ng ano na to, ng mga gulay na to para sa aking mga alaga, ano. So bale yan, nagpe-prepare ako ng handa nila ayan, dahil uh, sila ngayon mga ano, tamang tulog lang muna sila para mamaya eh maganda ang ano, maganda ang putak nila habang nagpuputok. Habang nagugulat sa putok, putak. Iyon. Iyon, no? Putak. Asawa ni Putok. <laughs> Hey! Yan, tatanggalin lang natin yung mga dahon-dahon ng ano, ng uh, ating mga talbos. Tapos ito, uh, antimano, magbabaw ng sa lupa, maghukay na ng konti sa lupa, tapos ibabaw na. May talbusan ka na sa lipas ng ilang araw. Ayan, oh. Pwede ko muna tayo ng ano, napakasarap na kape. Mmm. Mmm. Yan. Next natin gagayatin, kangkong. Ayan, oh. Ganyan lang po ang paggayat niyan. Mhm. Mm-hmm. Pag pumula, alam na. Okay. Oh, ito pa, oh. Yan, ganito lang gagawin natin. Para bago tayo mag-busy sa mga buhay-buhay, naghahanda tayo ng ano, para sa mga alaga natin. Ito nga, ito nga pala ang handa namin for New Year. Diba? Oy, shoutout nga pala yun sa mga tropa na nanonood dyan sa Dubai, Dulong Bayan, at saka sa ano, uh, Qatar. Katarantaduhan nyo. Mga ano ko dyan, mga tropa ko dyan, Samar, sa Marikina. At syempre sa L A, Lower Antipolo. Mhm. Oy, preparing na oh. O, kita nyo naman. Ey, napakaangas. Yan, so bala dito na yung mga sanga ng talbos natin. Uh, ibubuhos naman natin ngayon. Uh, set aside lang natin to. Set aside. <laughs> Ayan oh. Repolyo. Ayan.
Oh ha? Galing nga pala ako ng palengke kagabi. Yan, pinuntahan ko yung mga tropa ko doon na uh, napakasipag na nagtitinda. At ayun na nga. Oh ha? Para maganda laman ng ano ng ating mga alaga, medyo may taba-taba. Si puro feeds na lang eh. Ba? O yan. Tanggalin lang natin yung mga konting ano, absorbent. <laughs> Ito na. Yan o. Diba, natanggal na natin. Gaganyan-ganyan natin yan o. Mm. Mm. O, di ba? Balak sana nila sariwa para talagang ano, para nagsasamgyup lang. Diba? Pero siyempre, luto na natin para talagang ano, maganda ang nguya. Pero pwede na ito ibigay dun eh. Gagayat-gayatin lang ng pino eh. Yan, para lang tumagal. Diba? Kasi ang ano yan, ang masarap niyan yung i-ano eh. Iinitin mo siya. <laughs> Masarap niyan, kala mo talaga eh, no? Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Tamang prepare lang. Ada. Yun lang. Libre lang yan. Effort lang. Retirement life. Ayan, oh. Meron mabibili, limang piso, mga sa plastic na gano'n, no? Kaso, ilan limang piso rin yun. Pero siyempre, dahil tayo mabait na mabuti, may libre. O, da. Konting effort-effort lang. Hanggang sa lumaki ang baboy, okay na. Pag nanganak, o, da. twenty na. Sayang nga lang at hindi umabot sa New Year. At saka Pasko ang mga ano natin, pang lechon. Nagkakapahirapan pa naman sa lechon ngayon, no? Ang mamahal ngayon, eh di sana. Diba? Dito, mura na. Masaya pa. Eh kaso wala. Bawi. Diba? O, tama yan. Ganun lang. Happy New Year, everyone! Yan, tapos bali, lalagyan ko, ay, nilagyan ko na ng tubig yan. Pag kumulo na yan, medyo iimpis na yan. Tapos halo-halo na lang onti. Ayan o. Grabe naman yung usok na ito. Di na makita yung ginagawa ko.
Hmm. Yeah. Sana. Kayo ba? Anong handa nyo? Handa nyo na sarili nyo? Hey! Eh, mga nagpapaputok dyan ng boga, yung mga ano, pinagaruhan ng mga angels, mga salad. Huwag niyong gawin yun. Delikado yun, ako nagsasabi sa inyo. Di bale nang gumastos kayo ng tulad dun sa akin. Safe, malakas. Kahit paluin mo na martilyo, hindi mayuyupi. Naka-welding, hindi scotch tape. King ina nyo. Hmm. Wah. Oh. Alright. Oh, ayan oh. Ang aroma. Mm. <laughs> Yan, so bali yung ano, yung mga tilapia ko, yung mga dalag dyan, mga ano, mayroon daw silang outing ngayong ano, kaya pinaghahanda ko sila ng mga babaunin nilang pagkain. Yan, dahil magsuswimming daw sila sa dagat. Tapos ito naman mga ano, ah, baboy namin. Ah, New Year resolution daw nila, magda-diet na daw sila. Kaya ano, puro gulay lang yung babanatan nila. Yung mga ano naman, yung mga manok namin dyan, eh may field trip eh, sa sabungan. May field trip sa sabungan, titignan daw nila kung paano yung ano, yung mga proseso ng ano, mga ginagawa sa sabungan, yung mga pang ano nila, panlaban. Tapos may field trip din din sa ano, sa poultry, sa may slaughter. Yan, iba't iba yung mga ano nila dyan, mga pupunta na mamasyal sila. Tapos yun nga, bago mag ano, countdown. Yan. So yung mga pato naman natin, ya, maghahanap ng ano, ah, di ko alam kung mga lifeguard yan, lifeguard pa sila ngayong araw. Kasi nga, ah, iba nag-outing, ah, lahat ng tubig hanggang dibdib lang nila eh. So pwede hawakan mo na lang sila sa paa, gawin mo sila ng salbabida. Ganun ang mangyayari niyan. Ano pa ba mga alaga natin dyan? Ah, yung ano natin dyan, yung mga, wala na pala ako alaga.